Dito mga kamag-anak kasi ni nanay. Dito sila.
Dito kami sa ano, Estancia Public Market. Dito rin yung bagsakan ng mga isda, prutas.
Hindi mo naman makikita yan. Dami ng tao.
Yung pinunta natin dati yan. Di ba may gusto sila dyan?
Ito yung dati yan.
O, dito ka na baba. Oh. Fort of Estancia. Ayan ang Fort of Estancia.
Dati pag napunta tayo dito, excited ako eh kasi nasakay ng ano, diba?
Oh.
Siyempre, pagsama Fortress ko.
Port Office.
Kamo man ang sikat ang champion.
Ano, may malaki man before.
Ayo.
Passenger terminal. Sakay na tayo ng barko.
Oo, dito dati nasa
Dito yung port ng Estancia. Yung bagsakan. Maganda ito madaling araw. Ay, nakaano sila, no? Binabox, no?
Siyempre, yan yung ginagawa ko ng barko.
Dinadala sa Manila na yan. Oh. Ito galing yung isda. Madali sa Manila. Iba-ibang lugar. May naano pa bang barko dito? Wala na. Yung Negros Navigation? Kabila na.
Kita mo man siguro sila sa kita mo man sila sa
Ah, wala na dyan yun.
Yun lang. Ito yung fishport ng Estancia.
Yan. Yan dati nasa kanyang barko.
Pero wala na nga dito.
Wala na. Nakamiss din yung ano dati nasa kanya.
Manami kasi kita mo batikan bilang suporta sa ilang LGU kasi kung ano mga kinanglan mga props, mga costumes si Aragit ang suporta sa banwa di ba?
Nakamiss din sa kay dati.
So, siyempre kay ang ila na partisipasyon, sakripisyo, pati ang kami,
Kami nanay. Oo, kamayan.
ipakita ang ko lang sa ila mo na amon man all out support para sa ila na sakripisyo.
So, kay siyempre, ang budget, ang LGU dumaro nagprepara gid budget sila, di ba? Sa float kag mangin sa performance niya sa mga kinanglanon gid sa naton sa mga performer.
So, ginpreparahan namon, ginpahina namon sa amon na annual budget.
Mm.
Oo, di ba, kulang-kulang pa ito gani. Pero ila kay amo gina, gusto na naman pasugdaya sa magulo gasto gid man.
So, wala man naton gina-after ang premyo gid kasi siyempre to gamay ang premyo kung ikumpara sa gasto, di ba?
But then,
Kung doon.
no, oo, gamay.
Mm.
Kay wala na ito naginabalita kaya aton na mga kapatid para sa kay makapakita kita sa mga quality na performance.
Mm.
Para kadamo ang mga